Napaka-iskandaloso po ang pangyayaring ito.
Sa pamahalaan ni P B B M, talagang yinurakan na po ang kalayaan ng malayang pananalita at malayang pagtipon-tipon para ipahiwatig ang saloobin ng mga mamamayan. Ito po ay undeclared martial law at ang dahilan po kaya nila sinusupil ang ating mga karapatan, natatakot po sila sa katotohanan, natatakot sila sa lumalakas na sigaw ng taong bayan na tama na, sobra na itong Marcos administration nito. Ito ni Marcos Junior na maulit ang kasaysayan, inuulit niya yung diktadura ng kanyang ama. Ang hindi niya nalalaman po pwede ring maulit na siya'y mapalayas dyan sa palasyo dahil may hangganan ang, pas- ang pasensya ng taong bayan, lalong-lalo na pagdating sa kanilang mga karapatan. Inaasahan ko po na mag-aalma na ang lahat ng mga nagbibigay ng importansya sa karapatang pantao at maninindigan na nga. Malinaw na po na dumating tayo, tayo sa punto na ang junior ng senior ay hindi po interesado na linisin ang kanilang pangalan sa ating kasaysayan. Malinaw na po na ang junior ay sumusunod sa yapak ng ama na siya po ay uh, nagiging diktador at sumusupil sa karapatang pantao ng ating mga mamamayan.
Pinatunayan na ni Marcos Junior na wala siyang planong linisin ang kanilang pangalan sa kasaysayan dahil sumusunod siya sa yapak ng kanyang ama na maging diktador, na maaari ding sumunod siya sa nangyari dito na pinalayas ng taong bayan. Kaya naman, hayagan na at hindi na makapagtimpi si Attorney Harry Roque. Nanawagan na na dapat nang kumilos at mag-decide na ang taong bayan na tapusin na ang gobyerno ni Marcos Junior
Napaka-iskandaloso po ang pangyayaring ito.
Sa pamahalaan ni P B B M, talagang yinurakan na po ang kalayaan ng malayang pananalita at malayang pagtipon-tipon para ipahiwatig ang saloobin ng mga mamamayan. Ito po ay undeclared martial law at ang dahilan po kaya nila sinusupil ang ating mga karapatan, natatakot po sila sa katotohanan, natatakot sila sa lumalakas na sigaw ng taong bayan na tama na, sobra na itong Marcos administration nito. Ang ibig sabihin po ng Bill of Rights, hindi po pwedeng suwayin yan ng kahit sino kasama ng presidente. Yan ay karapatan ng taong bayan. Yan ay kabahagi ng social contract na pumapayag ang mga mamamayan na magpasailalim sa isang gobyerno pero meron silang mga karapatan na hindi po pwedeng ipagkait ng gobyerno. At kapag yan ay pinagkait ng gobyerno, isang dahilan yan para ang mamamayan bilang soberenya ay mawala ng tiwala sa presidente at po pwedeng mapaalis na naman sa pwesto ang presidente yan. Talagang gusto ni Marcos Junior na maulit ang kasaysayan, inuulit niya yung diktadura ng kanyang ama. Ang hindi niya nalalaman po pwede ring maulit na siya'y mapalayas dyan sa palasyo dahil may hangganan ang, pas- ang pasensya ng taong bayan, lalong-lalo na pagdating sa kanilang mga karapatan. Kapag yan po ay sinupil, yan ay dahilan nga po para ang soberenyang mga mamamayan ang magdesisyon kung dapat pang magpatuloy ang gobyerno. Dahil kapag sila'y lumabag dito sa social contract nito, gaya ng kahit anong kontrata, po pwede na rin umalis ang taong bayan sa kontrata na binigyan siya ng anim na taon mamuno dahil kapag siya'y lumalabag na hindi niya susupilin ng mga karapatan, yan ay basihan nga para mapaikli ang kanilang termino at kahit kailan po pwedeng patalsikin siya ng taong bayan.
Sana natuto na siya sa kasaysayan dahil yan ang naging karanasan ng kanyang ama. At lalo na sa panahon ngayon na hindi na po pwedeng ulitin ang ginawa ng kanyang ama. Dahil ngayon sa ating saligang batas, hindi na po pwedeng buwagin ng Kongreso. At bagamat wala tayong saligang batas sa mga panahon ng martial law, ngayon po, meron tayong mga tratado na kabahagi na ng ating batas, gaya ng International Covenant on Civil and Political Rights. Hmm. Maski suspendihin pa niya ang saligang batas na imposible nang mangyari ngayon, ay nandyan pa rin ang karapatan pantao kung hindi po sang-ayon sa Bill of Rights, sang-ayon po yan sa batas sa um, karapatang pantao na umiiral sa buong daigdig. Wala pong masama para hingin ang pagre-resign ng isang pangulo. In fact, walang masama kung taong bayan mismo magdidesisyon na iiklian ang termino ng presidente. At yan po ang desisyon ng Korte Suprema natin. Nung pinalayas ang kanyang ama at sinumpa ang bagong presidente, kinilala ng ating Korte Suprema ang bagong presidente dahil ang taong bayan pa rin ang soberenya at ang desisyon nila ang mananaig kung ayaw na nila sa isang presidente, gaya ng kahit anong inkompetenteng empleyado, o pwede siyang sisantihin ng taong bayan, at yan nga ang nangyari sa kanyang ama, sinasante ng taong bayan at kinilala ang pumalit sa kanya nung uh, mga panahon na yon. At sana nga po siya ay nag-aral ng kasaysayan. Pero dahil nga second year college dropout siya, hindi na niya napag-aralan ng kasaysayan ng Pilipinas, kaya hindi siya natututo. Ngayon po, yan ang isang dapat na ikonsidera ng taong bayan. Dapat siguro merong minimum four-year degree, college degree ang presidente nang sa ganun, hindi naman sila mangmang sa kasaysayan. Gaya na aking sinabi, gaya ng lahat ng iniempleyo, ang presidente ay empleyo lamang ng taong bayan, pwede siyang sisantihin kung hindi niya gagawin ang kanyang katungkulan. Bagamat kayo po ay may mga armas, kayo mga pulis, hindi po kayo exempt at hindi po kayo immune sa batas. So meron yung uh, acts of oppression na maging dahilan para kayo po magkaroon ng pananagutan, no, bilang mga pulis. No? Ito po ay labag sa Code of Conduct of Ethics for all government employees. Ito po ay acts of oppression dahil talagang inaapi niyo ang taong bayan kapag sinusupil po ninyo ang karapatan nila. So sa tingin ko po, magkakaroon po tayo ng panahon para sa katarungan, pananagutin po natin lahat ng pumigil dito sa mapayapang pagtitipon-tipon ng mga mamamayan. Dahil naasahan ko po na mag-aalma na ang lahat ng mga nagbibigay ng importansya sa karapatang pantao at maninindigan na nga para sa karapatang pantao. So nananawagan na ako sa lahat ng mga nagbibigay ng importansya sa mga karapatang pantao, gumalaw na po tayo, linalabag na po ang mga karapatan, gamitin na po natin ang mga legal na mga remedyo para po maprotektahan at isulong ang karapatan ng sambayanang Pilipino. Malinaw na po na dumating tayo, tayo sa punto na ang junior ng senior ay hindi po interesado na linisin ang kanilang pangalan sa ating kasaysayan. Malinaw na po na ang junior ay sumusunod sa yapak ng ama na siya po ay uh, nagiging diktador at sumusupil sa karapatang pantao ng ating mga mamamayan. At malinaw na po na kinakailangan manindigan ng taong bayan laban sa pag, sa uh, pagsupil ng kanilang karapatan dahil kung hindi, mababaliwala po yung mga karapatan na yan. At malinaw na po na dumarating na tayo sa punto bilang employer ng presidente, kinakailangan magdesisyon na kung sisisantihin o hindi ang presidente na tumalikod sa sinumpaang uh, katungkulan na itataguyod ang karapatan ng mga mamamayang Pilipino. Diktador na po siya, sinupil niya ang karapatan ng malayang uh, pamamahayag ng S M N I, sinupil niya ang karapatan ng malayang uh, uh, pagtitipon-tipon ng pananalita ng sambayanang Pilipino nang siya po ay pinagbawal at itinigil ang ating uh, Maisug Rally sa Bustos sa Bulacan. Sinupil niya ang karapatan ng taong bayan na mamili ng kanilang leader ng sinuspend niya si Governor Edwin. At sinusupil pa rin niya ang karapatan ng taong bayan nang siya po ay nagpapa, uh, nagpapakalat ng mga fake news sa kanyang mga ginagawa at sinusupil rin niya ang karapatan ng taong bayan tungkol sa magkaroon ng impormasyon na nakakaapekto sa kanilang pang-araw-araw na buhay sa pamamagitan ng kanyang hindi pagpayag na magkaroon ng drug test dahil may karapatan ng taong bayan malaman kung ang kanyang mga desisyon gaya ng uh, pagpasok sa isang gera laban sa isang ating karatig bansa ay impluwensya ng pinagbabawal ng gamot o impluwensya lamang ng kulang na pag-aaral.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburo. Binigyan ni F P R R D si B B M ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni F P R R D na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa panakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sipa.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima si Duterte.
Ginamit ang mga biktima.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa lang ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila. Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at V P. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika.
Pag walang mag-step up to stand, six years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now.
Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa.
Grabe na.
Government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya. Ahas at nanunukla kami.
Tataka lang.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.